five point seven million pesos na maling pasweldo? Ayaw nang ibalik. Nabalita kamakailan ang isang empleyado sa Austria na mistulang naka-jackpot. Imbis kasi na fourteen thousand na sweldo ang natanggap sa kanyang bank account, nagkamali ang boss at nagpadala ng tumataginting na five point seven million pesos. Para na rin nanalo ng loto. Siyempre, nung narealize ang pagkakamali, kinontak agad ng boss ang empleyado at hinihinging ibalik ang sobrang pera. Pero ang empleyado, ayaw na. Hindi daw ma-access ang account. Ngayon, kasalukuyan pa rin sinusubukang mabawi ang buong halaga. Kung nangyari ba yan sa Pilipinas, pwede bang tumangging ibalik ang nakuha by mistake? Hindi. Sa batas natin ay may principle na tinatawag na unjust enrichment. Ayon sa Article twenty-two ng Civil Code, every person who through an act of performance by another or any other means acquires or comes into possession of something at the expense of the latter without just or legal ground shall return the same to him. Ibig sabihin, kung may nakuha ka at napayaman sa expense ng iba at walang legal na basehan para rito, obligasyon mong ibalik ito. Hindi pinapayagan ng batas na maipasayo ito dahil talaga naman hindi yon makatarungan. And that's your legal life hack.